Morning, good morning, good morning guys. Ito, dito ako sa may backyard namin. So, papasyalan ko din yung mga aso. Curious lang ako guys kasi maraming ibon na dumadalaw sa aming mga puno. So, makikita ko lang kung nasaan sila. So, yun oh, naglilipara sa may mangga guys. Ito, sa avocado namin. Ayan. Wala. Ano? Makita nyo guys yung mga huni ng mga ibon na yan. Ayan, kasi itong bayabas guys, yan ang inaabangan nila. Marami namang mga bunga, kahit maliliit, pero ayan. Nung isang araw, nakaharvest yung misis ko dito ng hinog. <laughs> Ayan, taas na ng bayabas namin guys. Kunti siya mamunga ngayon. Kasi, kuwan eh, ang alam kong maraming bunga yan pagdating ng mga March. So ngayon parang kukunti lang, hindi ba ayun, yung mangga, ang dami guys, oh. Kaya pagdating na summer niyan, yan, makakahingi tayo ng mangga dyan. So ito, pupunta natin yan. Nasaan ba yung mga sumisikol na mga ibon na yan? So punta tayo dito guys. May ibang klase, hindi lang pipit guys eh. Mga umaali-aligid dito. So, yan. At, ayun, ibong bahay. <laughs> So, check natin. Kaya bukas itong gate dito, baka makawala yung aso, diretso yan. Ay, ang daming pupo. Guys, yung mga aso. Ayan, di pa nalilinis yung cage. Mamaya pagka pinakain yan, yan, ang daming bunga na ba? So, ayan guys, oh, ang ganda ng panahon. At talaga mainit. So, baka mamaya maikabit na natin yung gulong. Ayan. Kasi tuyo-tuyo na dito. Dati basa dito guys eh. Kaya pwede na natin ikabit. So, yun, yung mga ibong bahay. Yun. Yun pala yung, ayun, yung ibon. Ay, hindi, iba oh. Ibang klase ba? Hindi sa ibong bahay guys. Kaya hindi ko lang ma-zoom. Yun. <sighs> Kaya marami dito eh. Maraming mga ibon.
So, ayan. At pupuntahan natin itong ating mga alaga kung ano nangyari. Dito, marami pang mga ibon dyan sa mangga. Oh, kumusta? Kumusta ka? Ano? Obo, ito talagang nahilo ah. Oh, hello. Oh, up. Aba, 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 kala nila yan talaga, oh. Katatlo, lalaki, oh. Ayan guys, oh, lalaki, oh. Oh, kita niyo mga katawan niyan guys, oh. Ayan, oh. Kala mo, ang kapal ng balahibo, pero ang nipis niyan guys, oh, laman na niya yan, oh. Itong part ng kuwan. Grabe, tataba nito guys, oh. Lalo na ito si Shuki. Hoy, shh, huwag mo pakita <laughs> yan, kuwan mo, pet-pet mo. Ah, dito ka. Dito. Lapit. Paborito ko to eh, si Cookie. Profile pic ko pa to nung araw eh. Ang taba kasi dito, ngayon nagkasakit, naparbo. Kuwan na siya, na humina yung pagkain niya, pero ngayon nakaka-recover na. Kaya dati ang payat niya guys, kita niyo naman. Unti-unti na rin tumataba siya. At kita niyo naman, puro muscle yan guys, oh. Oh, katawan niya, no? Bilog na bilog talaga, oh. <laughs> Ay, puwet mo, pinakita mo pa. Salbahe ka. Ito ang nanay yan. Nanay yan. Si Shuki, yan, babae. Ay, ligated na itong mga babae na to guys kasi ayaw na namin magparami. Ngayon sa... So guys, yung isang aso namin darating daw ngayong buwan guys, January 10. So Monday, Tuesday, mga Wednesday darating na raw yung aming Siberian Husky. So kaya dapat talaga maikabit natin yung kulong niya. May cage dito siya eh, mailalagay. So ayun, at hanggang dito na lang po at magandang umaga po sa inyo lahat. Happy Monday po. Today is January 8. Happy birthday sa aking nanay na in heaven. At siya po ay nagse-celebrate ng birthday ngayong araw na to. Mamaya papasyalan po namin siya. So hanggang dito na lang po at magandang umaga po ulit sa inyo lahat. Bye-bye po.